Samantala, isa pong patay na pating ang nakitang palutang-lutang malapit sa Little Santa Cruz Island Sandbar sa Zamboanga City. Sa kuha po na uploader, kapansin-pansin na may nakasaklob na diaper sa ulo ng pating na isang juvenile reef shark. Ayon sa ilang eksperto, posibleng hindi nakahinga o hindi nakakain ang pating dahil sa nakasaklob na diaper kaya ito namatay. Panawagan ng uploader na isa ring diver, dapat tama ang pagtatapon ng mga basura para hindi po ito umabot sa ating karagatan.
Mga mare, si multi-awarded Kapuso host and journalist Jessica Soho ang Rolling Stone Inaugural Hall of Fame inductee for Journalism. Sa awarding ceremony, tinanggap ng isa sa mga executive producer ng Kapuso Mo, Jessica Soho, ang award. Sa isang video message, nagpasalamat si Soho sa pagkilala. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Soho kung paano siya naniniwala sa kakayahan ng storya para magsilbing inspirasyon, tulong at magpabago ng buhay ng tao. Congrats, Ma'am Jess!
Ipinagdiwang sa Pasay ang 75 taon ng diplomatic relationship ng Pilipinas at India. Kasabay niyan ang 75th anniversary ng Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry Philippines. Kinilala rin ng FICCI ang ilang opisyal ng gobyerno para sa kanilang serbisyo. Bilang isa sa mga pioneer ethnic foreign chambers of commerce sa bansa, patuloy na pinapatibay ng FICCI ang relasyon sa pagitan ng Indian at Filipino communities at pag-integrate ng Indian business interests sa ekonomiya ng Pilipinas. Kita sa time-lapse video na ito sa lumahang sa East Java, Indonesia ang makapal na abo na namataan matapos ang pagsabog ng Mount Semeru. Aabot sa 2 kilometro ang taas ng ash clouds mula sa tuktok ng bulkan. Pinalalayo ang mga residente ng mahigit 2 kilometro mula sa bulkan para iwas disgrasya. Ang Semeru ay isa sa mahigit 100 aktibong bulkan sa Indonesia.
Ito ang GMA Regional TV News.
Pumanaw na ang isa sa mga sugatan sa pagsabog sa iligal na pagawaan ng mga paputok sa Barangay Tebeng dito sa Dagupan City. Siya ang lalaking kritikal ang naging lagay sa ospital matapos ang insidente. Halos 3 araw nagtagal sa ospital ang biktima na nagtamo ng full thickness burn dahil sa pagsabog. Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga kaanak ng biktima. Sa datos ng Barangay Council, 48 bahay ang nadamay sa pagsabog. Tiniyak naman ng operator ng iligal na pagawaan na tutulungan ang lahat ng mga naapektuhan sa pagsabog.
Mahigit 2 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat sa buy-bust operation sa Barangay Mother Poblacion, Cotabato City. Nasamsam ng mga otoridad sa dalawang naarestong high-value target ang 7 pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na mahigit 300 gramo. Nakakulong sa Police Station 1 ang mga sospek na nahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala silang pahayag.
Ipinaliwanag ng Malacañang kung bakit may appraiser na sumuri sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni Pangulong Bongbong Marcos noong 2024. Batay po sa nakuhang mga dokumento ng GMA Integrated News, nasa mahigit 389 million pesos ang kanyang net worth batay sa huli niyang deklarasyon nitong 2024. Sa parehong dokumento, mayroong Annex D kung saan may ibang nakalagay na net worth na nasa 1.375 billion pesos. Batay yan sa appraisal report ng Cuervo Appraisers Incorporated, isang professional asset valuation company. Kaya kung susumahin mula sa mahigit 79 million noong 2005, mahigit 1,600% ang naging pagtaas ng net worth ng Pangulo sa loob ng halos 20 taon. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, sinuri o inassess ng appraiser ang SALN ng Pangulo para makita ang updated market value ng kanyang mga ari-arian.
Para mas maganda rin makita ng taong bayan kung magkano na yung value ng mga properties na dating na-acquired before. Dahil darating yung panahon na sasabihin nila na ito na yung value niyan. So dapat i-declare din. So wala namang mali doon. Mas maganda nga po.
Hinimay rin ng GMA Integrated News ang SALN ni Vice President Sara Duterte mula nang pumasok siya sa politika. Balitang hatid ni Maki Pulido.
Sa pagsilip ng GMA Integrated News Research sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Vice President Sara Duterte, makikita ang paglaki ng kanyang net worth mula nang una siyang pumasok sa politika hanggang nitong nakaraang taon. Mahigit 1,120% na pagtaas yan sa loob ng 17 taon. 2007, unang pumasok sa politika si Vice President Sara Duterte nang mahalal bilang Vice Mayor ng Davao City. Sa kanyang Statement of Assets and Liabilities o SALN noon, nagdeklara siya ng real properties na nasa mahigit 3.7 million pesos, kabilang ang ilang lupa sa Davao City at condo sa Quezon City. Meron din siya noong personal properties na mahigit 5.4 million pesos at utang na nasa 2 million pesos. Kaya ang kanyang net worth noon lumalabas na nasa mahigit 7.2 Million pesos. Nang maging mayor ng Davao City noong 2010, ang kanyang net worth umakyat sa mahigit 16.2 million pesos. Base yan sa dineklara niyang real properties na mahigit 10.8 million pesos, personal properties na mahigit 10.7 million pesos at liabilities na mahigit 5 milyong piso. Hindi sumabak sa politika si VP Sara noong 2013, pero muling nahalal na mayor ng Davao City noong 2016. Walang hawak na kopya ng SALN ni Duterte ang GMA Integrated News Research mula 2016 hanggang 2021. Nang mahalal na vice-presidente noong 2022, ang kanyang net worth nasa mahigit 71 million pesos na. Kabilang dito ang mahigit 50 million pesos na lupain, house and lot at condo unit sa pangalan niya at ng asawang si Attorney Manases Carpio at kanilang mga anak. Meron din siyang personal properties na mahigit 23.8 million at mahigit 3.7 million pesos na liabilities. Sa huli niyang SALN nitong 2024, nasa mahigit 88.5 million na ang kanyang net worth. Maki Pulido nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Plano ng Department of Energy na padaliin ang pagpaparehistro sa Lifeline Rate Program para sa electricity bill ng mga nasa marginalized sector. Sa bagong proseso, hindi na ho kailangan ng personal na magsumite ng dokumento ang mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps para makakuha ng Lifeline Rate. Pagbabatayan na raw kasi ng DOE ang mga kwalipikadong consumer sa listahan ng mga benepisyaryo o benepisyaryo ng Department of Social Welfare and Development. Kung hindi naman benepisyaryo ng 4Ps, magsasagawa ng field validation ang social workers para matukoy kung kwalipikado sa Lifeline Rate Program. Sa ilalim po ng programang yan, discounted ang electricity bill ng mga kwalipikadong consumer.
May special message si star of the New Gen Jillian Ward para sa bagong Sparkle artist na si Eman Bacosa Pacquiao. Sa pagsalang ni Jillian sa GMA Integrated News Interviews, ikinuwento niya na mutual sila ng young boxer sa Instagram. Chika niya, nakita niyang nagla-like si Eman ng kanyang posts at finollow back din niya ito. Napapanood din daw niya ang TikTok videos ni Eman na sabi niya ay very godly at very nice. Bago nito, inamin ng newest Sparkle artist na crush niya si Jillian. Crush mo si Jillian?
Yes po, yes po.
Na-meet mo na ba siya?
Actually, hindi pa po. Hindi pa po.
So gusto mong ma-meet?
Hoping, hoping po. Hoping na ma-meet ko po siya.
Welcome to Sparkle. Welcome to GMA. And I pray na hindi ka magbago. I pray po na he stays true to himself and very godly. And may God bless him always. And sabi niya, sana magkita kami soon. So, ayun, I hope to see you soon din.
Speaking of Jillian, bibida siya sa storyang Sanib na isa sa tatlong kwento ng KMJS Gabi ng Lagim The Movie ng GMA Pictures and GMA Public Affairs. Mapapanood na yan sa mga sinihan sa susunod na linggo, November 26.
Pasintabi po sa mga nanananghalian, hinaluan ng kakaibang ingredients ang ilang dish sa isang cafe sa Germany. Merong pastry, pero sa halip na sweet delights, ang toppings ay mealworms. Ang classic vegetable salad naman may sahog na ginisang tipaklong. May ibang dish pang hinaluan naman ng kuliglig. Ayon sa chef ng cafe, ang exotic vibes ng kanyang mga luto ay resulta ng pag-experiment niya noong pandemic at pagkahilig sa mga insekto. Inspired din daw ito sa backpacking adventures ng kanyang mga anak sa Asia na nakatikim ng mga pagkaing hindi pangkaraniwan sa Germany.
Bida po natin ngayong Friday, ang isang fur baby na tulog is life ang peg.
Aliw ang hatid niyan online, lalo't maraming netizens ang relate much sa struggle is real moment.
Patingin nga kami niyan!
Yan. Meet 7-year-old Shih Tzu na si Tequila. Kwento ho ng fur parent niyang si Chelsea, ginising nila ang pupungay-pungay na alaga para bilinan o bilinan na kailangan anya nitong i-receive ang parcel na darating sa bahay. Biniro pa nila si Tequila na aalis sila kaya kailangan itong magising.
Tila walang effect sa fur baby ang drama hanggang sa nakatulog ulit. O, di ba? Daig pa ang puyat sa trabaho.
Ang video niyan meron ng over 145,000 views at mahigit 16,000 likes sa TikTok. Tequila, ikaw ay trending!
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 Super cute, Tequila.
Cute.
Gising na gusto namin makita ang iyong mata.
Ba't naman inaasar si Tequila para gisingin lang?
<laughs> Kailangan
Oo.
Yeah. Oh, oo nga, okay.
magbantay kaya daw siya aso. <laughs> Diba?
Puyat, di ba?